Yan, kumpleto rekado. Oh. Go. Natin na rin mga damo nga rin. <laughs> Damo. Eh, pampasarap po yung damo yan. Ay. Mga maligalig, ano ga, may parni na kayo. At ari aking lulutuin na at ng ating ari mapagsalu-saluhan ay nakadalhin siya kagabi. Ang inyong si kapatid ay kailangan mo na isang sako ay. Ay, pagkakadamay. Oh, yan ang oras kay Papa Reyna eh. Ari aking ilalaga na. Oh, ay siya. Akin munang kukulisa, tatanggalan ng hasang. Ay, walang joke. Ah. Ayos na ayos na naman ang tanghalian ni kapatid. Oh. Ah, kamahal ng kilo na rin sa atin. Ay, sa Pilipinas. Isang ulong karne ata ay 200 mahigit. Samantalang din eh, gusto nang itapon ng may-ari. Sabi ko lang, wag! At yun, eh, ayos. Oh, di ka? Ayun, magandang umaga huli. Ayan, shout out nga pala sa nagbigay ho ng ulo ng salmon, si Pareng Jason Sabyaw. Ay, kay naman na kahusayan. Ay, tanggal ng hasang. Oh, kay naman na. Oh, Pareng Jason Sabyaw. Ay, salamat sa iyong binigay na rin. Ay, talaga naman kuwan ay. Isang sabi lang ay kuwan ay. Isang kuwan ay, isang sako na ulo ng salmon na ibinigay. Yan, nakapamigay pa tayo sa kahangganan na. Oh, di na, ayos na ayos yun. Oh. Pag meron tayo, mamimigay tayo. Yan, salamat, Pareng Jason ulit, ha. Shout out sa iyo. Talagang ayos na ayos eh. Ay, ari aking lulutuin at dadating na mga maliligalig. Okay. Lang gagayatin ang mga pangrekado. At siya, ayos na rin kaigay. Yan. Inuulit ko, Pareng Jason Sabio. Ay, kay naman na. Salamat sa inyong aray. Ay, kay na pagkakabisa. Talagang isang sabay. Ay, inuulit ko nga. Isang sako. Ulo ng salmon. Ang bit-bit-bit-bit. Salamat ulit, ha. Grazie. Yan, kumpleto rekado. Konting luya, sibuyas, bawang, siling haba, laga, at kamatis. Oh, yan. Pamaya na lang ang mga pampalasa. Ibuburbur na lang ho, mga kapatid. Ano? Kaya naman na, ah. Ay, ewan ko naman ko. Yeah. Yung, mga kapatid, at atin na hong isasalang are. Yan, yan ho ang ating isasabaw. Yan ho ay kulabo, gawa ng hugas bigas ho <laughs> yan ang ating, yan ang ating mga technique para masarap ating kinamatisan. Ano ho? Hugas bigas ho ang ating ilalagay. Yan, wag ho yung normal na tubig. Oh. Siya. Yan, sibuyas.
Kaunting bawang ha mga kapatid. Ay, kailangan na. Ano, lalagyan ho natin ng kaunting luya. Eh, kaunti lang ho. Baka pagka dinamihan natin, baka kailangan ay tinula. Tapos ang kamatis ho, yan. Hindi na ho nyo gagayatay, yan ay inyong gaganyan ho. Pagka nagkikinamatisan, ginaganyan ho ang kinamatisan. Yan. Yan ho ay turo sa akin ng aking mamay. Pag magluluto ng kinamatis ay huwag mo nang gayatay, yan yung ginaganyan na yan ay makatasaw. Yan. Ganyan ho ang nagkikinamatisan. Okay. Siya. At pamaya na lang ho pag inilagay ko ang isda. Akin na lang muna ho rin lalagyan ng kamatis at kaunting palasa. Asin kaw! Kaya naman na. Yung. Ay, ko, kaya naman. Kulo natin na niya. Mga kapatid, pagka ho ganyan ang pagkakadali nyo sa kamatis, tinan nyo at lubsak agad. Yan, at atin na hong ilalagay ang isda. Yung, lalagay na ho natin ang isda, ah. Yung, ko. Yung. Ah, pagkakarami na rin. Parang Jason na, ah. Parang Jason Sabyaw. Ay, talaga namang, ay. Kagaganda, oh. Sarap niya. Oh, tataba. Yung, lalagay na rin ho natin na rin. Sili. Oh. Go. Pagkulaw, luto. Ganyan, nagluluto mga Batanggenyo. Ano? Siya. Kahit pa isang barangay. <laughs> Ang dapat ay kayang-kaya. Tapos ay piprito pa maya ng isda. Yan, tapos yan, may ganyan ho. Yan ay ating ipiprito. Akin lang hong gagayatin. At nang yan ay katamang-katama ng ating hong kinamatisan. Oh. At atin hong muna uling tatakluban ang mahiwagang kinamatisang ulo ng salmon. Yun. Yun. Ayos na ayos na naman. Lalagyan lang ho rin ng konting asin. At siya, ipipirito na ho natin. Ano ho? Yung, lalagyan din ho natin ng mga kapatid, lalagyan din ho natin na yan, dahon ng erbe, ang tawagin. Masarap din ho yan. Oh. Ayos na ayos ho yan sa kinamatisan. Siyempre, pagka humiisda, kailangan ho may konting gulay at nang humaba ang buhay, yun ho. Oh. Yung, mga kapatid, ilalagay na ho natin na rin mga damo nga rin. <laughs> Damo. Eh, pagpasarap po yung damo yan. Eh. Oh. Eh, oh. Ibabaw natin ng konti.
Ya, tayo at aking bibitaw na aking cellphone. Wala yun. Hindi pa lagay na ayos eh. Ya, babaw natin. Marami, ilalagay natin yung lahat. Yan. Bibitawan ko lang ang cellphone at hindi mailagay ng ayos. Tingnan mo na. Oh, parinin na kayo, ha? Yung aking mga bisita, oh. Mga maliligalig.
Lagay mo sa
Puno pa, maliit na kaldero. Oh. Yan, ang inyong kamay. Ah, ang inyong kamay. <laughs> Ang inyong sikapatid.
Ay, masarap ang gulay yan, ah.
Oh. Ayan,
Yan ang sadyang nilalagay namin sa ano, sa namatisan.
Yan, ating mga... Pamaya po dadating ang iba. Yan isang barangay. Tinawagan ko yun, gawa na rin. Ah.
Isan mo na lang sa dati.
Oh, sarap na. Ah, muna, kain na. Muna. Ano masasabi mo? <laughs> Gangga plato eh, ako. Ang mukha. Ayun, sinundok na ang gulay. Ya, kain na ho kayo at kami ho ay kain-kain din eh.